Hi guys, uh, andito tayo sa Rincon Cava de la Maison. Rincon Cave of uh, Maison, Meson's Cave. So, uh, ipapakita ko sa inyo something unique na papasok tayo dyan. Cava is a cave, so parang cave talaga siya sa loob. Uh, kita nyo. Uh, ganyan yung old style ng mga tavern noon na it, um, it looks more like a cave. Uh, kasi itong lugar, kuwan ito, parang under sa isa pang street. So kung makita nyo, dito ang main main kuwan niya. Andito yung main uh, main uh, uh, floor niya. At uh, dyan kami kumain kanina. Dyan kami kumain. Dyan kami kumain. O, tingnan nyo, kuweba talaga ang kuweba talaga ang style niya. Pero uh, kasama po, syempre. <laughs> May vlog ako eh. <laughs> May travel vlog. So tingnan nyo pa uh, yung isa pa, iba pang mga section dito. Mga kasama natin yon mga Pinoy. O yun, no? Tingnan nyo. Uh, ganito ang style dito. Oh. Si, sa inyo hindi pa nakapunta sa Europe, marami na akong lugar nakita dito na ganito. Na kuweba talaga siya and uh, including ito kasi one of the oldest uh, ay one of the oldest uh, restaurants ito. Kita nyo, hindi siya, hello, hello. Hindi siya gawa uh, ngayon pa lang. Uh, sa mga medieval period pa ginawa ito eh. So ayun. And then na-retain yung structure niya hanggang ngayon. And beauty. And beauty, yan. Hello, hello, hello.
Pangalawa, ano na?
So pagkatapos, ang gusto ko rin makita nyo <laughs> yung C R. Kasi di ba noon nung wala pang mga linis-linis, wala pang tu-, wala pa gaano tubig. So mabaho yung mga C R noon, mabaho yung mga C R. Kaya dito nila nilag-, nilalagay sa ilalim yung C R. Ah, uh, yan no, yan ang, uh, ang C R, hindi, hindi kwan dito, diyan sa, diyan sa loob, uh, yung, uh, ba, yung, uh, mga kwan, mga dito, dito meron.
Babae ko ngayon, anong sa inyo?
<laughs>
Lalo pa itong katabi ko maganda.
Diyan, diyan po. Sige, pasok, pasok.
Oh, kakala ko nakapila.
Nagbibideo ko.
Ay, bibidyo mo ako.
<laughs> Oo, oh, hindi. <laughs> Ipakita ko na sa kanya yung loob. O, yun. Yun ang C R ng panlalaki. Oh. Modern na siya, pero uh, alam nyo, yung, uh, yung noon kasi wala pang mga hygiene, di ba? Wala pang mga sabon-sabon. Kaya yung C R talaga, sa loob talaga. O, tingnan nyo, oh. Yung mga saddle ng mga kabayo, andito pa, oh. Ganda, di ba guys? Ibang klase. Ah, uh, yun, no? Yung mga old uh, furnitures. Ito, oh, kwan ito ng kabayo eh. Yung saddle eh. So, very old structure talaga siya. At saka dito, yung mga nagmi-meeting, yung mga yung mga patron, ha? Mga patron-patron. Dito nagmi-meeting. So, isipin nyo na lang, no? Ah, at syempre, dahil malamig siya, okay lang. Pero yun, yun, usually, yung mga nakikita ko mga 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 tavern sa or restaurant sa or bars <laughs> noon sa Europa, ganito talaga nasa ilalim. Nasa ilalim yung C R. So, kagaya nito. Kasi kung ba, practical lang naman, nung time na wala pa gaano tubig, eh, syempre, I can imagine gaano kabaho yan, no? So, hindi gaano babaho kung, uh, kung kwan siya, kung nasa nakatago siya sa ilalim. So, yun, at least uh, na-tour ko, na-tour ko kayo kung ano man ang uh, ano man ang style ng mga ng mga ng mga restaurant, traditional restaurant. Of course, ngayon uh, nalagay na siya ng building. A building was built over it. Ah, building na siya, pero na-retain pa yung na-retain pa yung old style niya kasi nandito tayo sa old city ng uh, ng Madrid. So, yun nga, doon nga mayroon Museo del del Jamor. Ah, Mesón restaurant. So, ah, uh, Ito yung busy strip nila at uh, nightlife nila. So yun, uh, yun, La Bohemia. <laughs> So buti na nakakaintindi tayo dito ng konting Espanyol. Hindi tayo nahihirapan dito. So yan. Uh, balikan natin si Missus Ayan pala, San Miguel Market. Yung sa, yung sa kaliwa natin. At uh, dito, <laughs> kikita natin yung baka. <laughs> Pero kwan pala binebenta. Ah, uh, kwan pala binebenta mga mga, mga yung nagka-mix, uh, magkakwan, yung sabay-sabay yung nagkaka-mix up yung modern and the old. Ay. So yan, uh, market yan, under renovation, pero walang, ang unique dyan, wala siya mga ay, <laughs> wala siya mga upuan, puro lang siya kwan, nakatayo, standing style only. <laughs> So that people come and go, eat, ganon, pero standing up. So yun, I hope uh, uh, this is part of the uh, foodie life dito sa di kasama ko yung mga nasa tour, tour bus na kami, kasama <clears throat> kasama yung mga Phil-Am, kami lang taga Pilipinas. In fact, uh, bilib na bilib sila sa amin kasi galing Pilipinas daw, kasi ang balita nila hirap na hirap na yung mga tao doon. So sabi ko naman na uh, kami naman mga retirees, so medyo nag, uh, nag, nagkapaghanda kami sa panahon na ganito na medyo mahirap ang buhay. Uh, may nakalaan talaga kami para sa para sa mga travels namin. Ayun, sorry ha, nawala yung mic ko. Nawala yung mic ko. O yun, pasok tayo lo sa loob kasi andun si Missus So yan, this is the scene at night. Dito, bakit itong tao? Andyan nakaharang. O yun, balik na tayo doon. Balik na tayo and uh, balikan natin si Missus Yun, that's it. That's the bar, oh. Ganda, di ba? Ayun, ganda, oh. So, kuweba ha? Kuweba talaga, cave. Cave ang uh, ang uh, style nitong nitong restaurant. Okay. Ayun. Okay guys, uh, hindi nyo na ako makita kasi haggard looking na ako, pagod. So, thank you very much for watching and see you in my next vlog.